Ang dami kong alaga, oh. Nga lang, nangangagat. <laughs> Ayan. Familiar po ba sa inyo ang ano na to, halamang ito? Sa probinsya po ay siya yung ano, makabuhay. Makabuhay po siya na halaman. Ayan. Ito po, oh. Halaman siya ng makabuhay. Karamihan po pag nasa probinsya ka, sa tabing ilog mo siya makikita. Ano po? Makabuhay siya. Daming langgam. Ay, may bahay ng langgam. Ayan. Binahayan siya ng hantik. Hmm. Nantik na yung aking halaman.